Kung dumating ka dyan, whether sa iyong platoon, kung anong inabutan mo, pag alis mo, ganon pa rin ang iyong platoon, you are nothing. To our Assistant Commandant, Colonel Johnny Guillem, to our STO, Colonel Efren Talpan, other officers present, the members of OCC Class 61-2024, good morning. I will teach you something today. The word HUA, three-letter word that stands for heard, understood, acknowledged. And it is about feedback system. In anything that we do, we must provide feedback. And that is demonstrated by your saying, HUA. Gusto kong gayahin niyo ako in saying, HUA. Hua! Is that a HUA? Hua! Ibig sabihin, narinig, heard, understood. Yung narinig mo, naintindihan mo, and you are acknowledging that you have heard and understood the instruction given to you or the information given to you. Is that a HUA? Hua! Very good. Napaka-importante sa atin dito sa BMT phase ay ang feedback system. And yung ating training instruction dito sa phase na ito, binigyang halaga natin ang tatlong bagay. Una, yung foundational skills para sa mga sundalo. In short, yung basics. At hanggang ngayon, kahit sa mga marami na mga sundalo, mga malapit na magretiro, ang laging comment, nakalimutan ang basics. At yung basics na yon ay nakukuha natin through pre-entry training. At dito sa BMT phase, yun yung foundational skills. Kasama na doon ang combat skills of a soldier. Paano ninyo magampanan ang inyong tungkulin as part ng larger effort ng Armed Forces of the Philippines in prosecuting a certain campaign. Whether it is internal security operations or territorial defense operations. Babalik tayo, who is going to win a war? At walang iba ay ang individual soldiers na pinagsama-sama natin starting from the basic training, binigyan ng foundational skills, move, shoot, Communicate na siyang kailangan niya bilang tagapagtanggol ng ating soberenya at ng ating mamamayang Pilipino. And so, yung natutunan ninyo na basics ay hindi pinapadaan dito, pinapalabas sa kabila. Ang sukat ng success ninyo personally sa inyo na kayo ay naging magaling, mapagkatiwalaan na sundalo ay yung kahusayan ninyo doon sa basics. So along the way, in your service, initiative na ninyo yon. Kung hindi yon maibibigay sa inyo ang pagtuloy-tuloy na paghasa ng combat skills of a soldier. Paano bumaril, paano gamitin ang weapon system, paano gamitin ang communication facilities and equipment, paano gamitin ang iba't ibang tools para mag-move ka from one place to another together with your unit. Basics lahat yon. Pero kailangan hasain sa lahat ng panahon. So kung kayo halimbawa, expert o sharpshooter sa rifle, ngayon, it does not mean na parehas ang level of skills mo in a year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. At kung hindi maibibigay yung paghahasa na yon ng unit, pwede ay initiative. Is that a hua? Hua! Yun yung keyword doon, initiative. Dahil kung hindi nyo i-elevate ang sarili ninyo, iyon din ang ipapasa ninyo sa inyong mga tauhan as platoon leaders. Pupunta kayo sa inyong mga unit later on, yung foundational skills na natutunan nyo dito ay ipapasa ninyo sa inyong mga tauhan na ang marami doon matagal na na dumaan sa parehas na training. Na ang iba doon ay hindi nabigyan ng pagkakataon ng may matino na mga trainers na tuloy-tuloy na maghasa sa skills na yon. Secondly, through this BMT phase ay pinahalagahan natin yung sense of membership to a team. Soldiers do not operate individually. Pang sine lang yun si Rambo. Pang tikal-tikal lang yun sa sine para kumita yung mga Amerikano, yung Hollywood industry. You will work as a member of a team. Kaya nilagay kayo as part ng squad, platoon, companies, battalions. And to make it work, ay tinuturuan kayo sa kahalagahan ng dalawang bagay: followership And leadership. Paano dadalhin yung small group of people para mag-accomplish ng certain mission? And I understand, with our diverse backgrounds, mayroong mag-shine, mayroong so-so lang, mayroong poor when it comes to leadership. Nasa inyo na kasi yun, pag mag-graduate kayo dito, kung tatalikuran niyo ang concepts, mag-adapt kayo kung ano yung nakikita niyo later on, at maging misguided leader kayo in the future. At madadamay ang inyong mga trainer, sabihin nila anong klase itong product. So this is a form of a reminder para maging successful kayo, sa pagdadala ng team, squad, platoon, later on maging company commander kayo. Huwag burahin ang importansya ng tinuturo sa inyo about leadership. Hindi kinakailangan haras-harasin, hindi kailangan abusuhin ang mga tao na inyong kinasasakupan. Kailangan ninyong makinig, kailangan ninyong maging problem solver dahil hindi mauubos ang problema at kung mas malaking problema, kung kayo ay naging parte sa problema ng inyong unit. Is that a hua? Pangatlo, sense of purpose. Sa lahat ng ating ginagawa, lagi nating iisipin ano yung purpose. Hindi tayo mawawala kung iniintindi natin ang purpose. Minsan, tatawagin natin commander's intent if we are referring to our operations and our missions. May tinatawag doon na commander's intent. So sa lahat ng ating ginagawa, alamin, at least 2 levels up ng iyong kasalukuyang unit, ano ang purpose ng aking higher-ups? Ano ang intent ng aking commander? So sa basic training, mayroon tayong purpose. At yun ay ihanda kayo para sa next phase ng iyong training. Yun yung officer training phase. BMT, kaparehas lang din yan sa dinadaanan ng ating candidate soldiers. Parehas lang din yan sa dinadaanan natin sa ROTC, maging sa CAFGU. Basically, parehas. So kung alam niyo na may purpose at mag-add up yung kaalaman niyo sa BMT para doon sa puntahan niyo na next phase, which is the OTP, and later on ay sa warfighting, eh hindi niyo kamas-kamasin ang inyong ginagawa. Alam niyo na may purpose ang drills and ceremonies. Alam niyo na may purpose bakit kailangan alam ninyo ang patrolling missions, yung lahat ng principles doon. Alam niyo kung bakit disiplinado kayo, admin or sa operations, na kung saan ay mayroong mga violations na ikakamamatay ninyo at ng inyong mga tauhan. Again, huwag kalimutan tinatawag na purpose. Is that a huwa?
Lastly, I will take this opportunity to congratulate each one of you, and including your trainers, for this successful milestone in your officer candidate life and ultimately in your progressive military career. All of you, 334, have earned that badge of honor for you to be recognized by your seniors come Recognition Day sa Sabado. Palakpakan niyo yung sarili. I am reminding you and pass it on, lalo na't kayo ang hahawak na naman sa Class 63. Recognition is not the old days style na initiation. Bagkus, it is a recognition for the success of all the junior officer candidates who hurdled the hardships during the BMT phase. Hindi naman yon walk in the park ang inyong nadaanan. Sans all the maltreatment practices, the bullying, mahirap ang inyong pinagdaanan. And I heard myself the comment of the Australian Defense Force RMC cadets who said, hirap pala magiging officer candidate ng Philippine Army. Gumigising na madaling araw as early as 0400. Ano, hindi pa nila nakikita, may gumigising diyan ng alas 2 para mag-prepare ng uniforme, to perform certain preparations for the next day, and then undergo all the activities within the prescribed schedule. Sila nga ay hirap na hirap na sa pag-observe pa lang. Kasi sa kanila, talagang pag sinabing hanggang 5 o'clock lang training, hanggang 5 o'clock, akala mo mga civilian. And I myself observed that kind of training approach. So yung nadaanan ninyo ay hindi basta-basta lang. Andon pa rin yung pressure, andon pa rin yung hardships. And I'm also proud that as a testament of the success on our part as training administrators, less than 10% ang na-attrite sa inyo, ang natanggal sa inyo. That's only about 20. From 354 to 334. Gone are the days, lalo na during our time in the 1990s, na natutuwa ang mga senior kapag maraming nag-awol, maraming nagre-resign. At yun ang isa sa nakita ko kaagad in 2022. Pagdating ko, more than 30 from OCC Class 57 ay nag-resign. At nagbigay sa akin ng inspirasyon how to address the problems behind sa symptom, that is resignation ng mga trainees.
And you are lucky to be part of that transformation. Kami, pansamantala lang kami dito. Hindi kami forever na andito. And kayo should be part of the solution by being the first advocates of the change na pinaranas. Kung mayroon pang i-improve, dapat i-improve pa ang mga pagbabago na yon. Dahil leadership is about introduction of positive change in your organization. Kung dumating ka dyan, whether sa iyong platoon, kung anong inabutan mo, pag alis mo, ganon pa rin ang iyong platoon, you are nothing. You are not a real leader. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Thank you, sir, for that inspiring message.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.